Isang makabuluhan, makasaysayan, at makatotohanang talakayan para sa bagong kagawian. Halina't ating alamin ang bagong impormasyon dito lamang sa Asignaturang Filipino 9. Ako ang iyong lingkod, Ginoong Syrill John Solis, ang iyong makakasama sa paglalakbay sa mundo ng kaalaman. Marahil marami ka na nabasang dula, ngunit atin pang palawakin ang iyong kaalaman kung ano nga ba ang kahulugan ng dula at ang mga elemento nito. Halina't atin ang simulan. Magandang araw! Atin ang simulan ang ating talakayan. Ihanda na ang self-learning module, sagutang papel at panulat. Dahil tayo ay maglalakbay sa asignaturang Filipino 9. Kahapon ay natalakay natin ang dula. At ayon kay Sauco, ang dula ay isang uri ng sining na may layuning magbigay ng makabuluhang mensahe sa manonood sa pamamagitan ng kilos ng katawan, dialogo at iba pang aspekto nito. Dahil ang pangunahing layunin ng dula ay ang itanghal sa tanghalan o tinatawag ding entablado. Nakuha? Ngayon, sa ating unang gawain ay tatawagin natin itong Name It to Win It. Magpapakita ako dito ng mga larawan at mga titik bilang isang clue at kailangan kayong makagawa ng isang salita. Atin ang simulan para sa unang bilang. Tama! Yan ay simbahan. Pangalawang bilang. Tama ka na naman! Yan ay krus. Pangatlong bilang. Mahusay! Yan ay gown. Pang-apat na bilang. Nakuha mo! Yan ay singsing. Para sa panghuling bilang, Mahusay! Nakuha mo ang lahat! Yan ay invitation card. Ang lahat ng mga salitang ito ay may kaugnayan sa paksa na ating tatalakayin para sa umagang ito. Halina't atin ang simulan. Paksa na ating tatalakayin ay patungkol sa Ang Munting Pagsinta, The Rise of Genghis Khan ni Sergei Borjov, hinalaw ni Mary Grace A. Tabor. Narito ang mga pangunahing tauhan. Si Temujin, Yesugei, at Borte. Ating panoorin ang kanilang dula.
Tagpuan, kawangis ng madilim na kalangitan ang nadarama ng magiting na mandirigmang naninimdim sa takbo ng kapalarang sinapit na nakatalungko sa isang sulok ng makipot at karimari-maring napiitan. Anong saklap mapiit sa kulungang malupit? Ito ay silid ng kalungkutan. Tila kailan lamang nang kasakasama ko si Ama.
Temujin, bilisan mo na riyan. Kailangan na nating magmadali.
Bakit, Ama?
Malayo ang ating lalakbayin. Kailangan na huwag tayo magpapatay-patay. Mahalaga ang ating sasadyain.
Naguguluhan ako sa iyo, Ama. Kanina ka pa nagmamadali at sinasabing mahalaga ang ating sadya sa ating pupuntahan. Ano ba iyon?
Ika'y 9 na taong gulang na. Sa edad mong iyan, Temujin, ay dapat ka nang pumili ng iyong mapapangasawa.
Itay, ako'y masyado pang bata para sa bagay na iyan. Ang kasal ay sa matatanda lamang.
Abat, ang batang ito? Hindi naman ibig sabihin na kapag nakapili ka na ng babaeng pakakasalan mo ay magsasama na kayo. Isang simpleng pamimili lamang ng babae ang gagawin mo at pangakong siya ay iyong pakakasalan.
Ganoon po ba iyon?
Oo anak, tayo'y nabibilang sa tribong Borjigin kaya't ikaw ay pipili ng babaeng mapapangasawa sa tribong Merit.
Bakit sa tribong Merit siya kailangan magmula? Hindi naman yun ang ating tribo.
Malaki ang atraso ko sa tribo, kaya't sa ganitong paraan ako'y makakabawi sa kanila.
Sa tingin mo ba, Ama, sa ating gagawin ay kalilimutan na nila yun ng gano'n na lamang?
Hindi ko alam. Tingnan natin kung ano ang mangyayari. Mas mabuting may gawin akong paraan kaysa sa wala.
Kung iyon po sa tingin niyo ay tama. Tagpo, sa maliit na nayong liblib na kinatatayuan ng ilang kabahayan.
Temujin, magpahinga muna tayo.
Mabuti yan, Ama. Napagod na rin ako. Gagalugarin ko lamang ang paligid. Tagpo. Mapapadpad si Temujin sa isang dampa kung saan nakatira ang dalaginding na si Borte. Mabibigla siya sa di inaasahang pagbagsak ng pinto ng kanilang kusina na likha ng aksidenteng pagkabuwal ni Temujin.
Ah! May magnanakaw!
Shh! Huwag kang sumigaw. Wala akong gagawing masama.
Anong ginagawa mo?
Tatagtagin ko ang pagkakatakip ng bibig mo kung mangangako kang hindi ka mag-iingay. Magtiwala ka sa akin, hindi ako masama.
Bakit kita papaniwalaan? Di naman kita kilala.
Kahit hindi mo ko kilala, kaya kong patunayan sa iyo na ako'y mabuti.
Aber, paano mo patutunayan yung sinasabi mo? Sige nga.
Basta ba hindi mo ko pagtatawanan sa sasabihin ko sa iyong patunay?
Tingnan natin. Anong nginingiti-ngiti mo riyan? Sabi mo, huwag akong tatawa. Ikaw lang pala tong tatawa.
Heto na, handa ka na ba?
Kanina pa. Ang bagal mo naman.
Nais ko sanang ikaw ang babaeng mapangasawa ko.
Sira ulo ka ba? Niloloko mo ako, no? Kabata-bata pa natin.
Seryoso ako. Ano, payag ka ba?
Ganon-ganon na lang ba iyon?
Alam kong mahirap akong paniwalaan. Hayaan mong ipaliwanag ko sa iyo. Kasama ko si Itay. Kami papunta sa tribo ng mga Merit upang pumili ako ng aking mapapangasawa. Ngunit ikaw ang ibig ko. Ikaw ang pinipili ko.
Anong mayroon sa akin? Bakit ako ang pinili mo?
Hindi ko rin alam. Ang tanging alam ko lamang ay ito ang ibinigay ng pagkakataon sa akin. Ikaw ang aking nakita. Kaya naman, pagbigyan mo na ako. Hindi naman ibig sabihin na pumayag ka ay magpapakasal na tayo.
Di ko malaman kung ano ang dapat kong sabihin sa iyo, pero sige na nga.
Salamat sa iyo. Ako'y labis mong pinaligaya. Asahan mong hindi ka magsisisi sa iyong desisyon.
Paano na ngayon?
Siyempre, tuloy pa rin ang buhay natin. Pero darating ang panahon na tayo mamumuhay sa iisang bubong. Magkatuwang naaarugain ang mga mabubuting anak.
Matagal pa yon.
Oo, pangako babalikan kita pagkatapos ng 5 taon. Halika, puntahan natin si Ama. Magkahawak kamay na naglalakad sina Temujin at Borte sa paghahanap sa ama kay Yesugei na kanilang makikita na nakatunghay sa ilog. Ama!
Anong... Sino siya? Bakit?
Ama, siya po ang babaeng napili ko, si Borte.
Pero...
Paumanhin po sa pagdedesisyon ko nang di nagpapaalam sa inyo, pero buo po ang loob ko sa aking ginawa. Sana'y maunawaan niyo po ako.
Ganoong desidido ka na, sino ba naman ako para di sumang-ayon sa iyong kagustuhan? Ang iyong buhay naman ang nakataya rito. Okay lamang ba sa iyo?
Opo.
Kung gayon, halina kayong dalawa at kausapin natin ang mga magulang mo, Borte.
Matapos makipagsundo sa mga magulang ni Borte, ang mag-ama ay naglakbay pauwi sa kanilang dampa sa malayong nayon ng Mongolia.
Naantig ka ba sa kwento? Maya-maya isa-isahin natin ang mga aral na ating napulot. Para sa ating pangalawang gawain, ito ay tinatawag na Ayusin Mo.
Sa gawain ito ay ayusin ng mga mag-aaral ang mga letra na nasa kahon upang makabuo ng isang salita. Ito ay may kaugnayan sa elemento ng dula. Para sa unang bilang. Tama! Yan ay script. Ang kahulugan ng script ay ang pinakakaluluwa ng isang dula. Lahat ng mga bagay na sinasalang-alang sa dula ay naayon sa isang script. Kagaya na lamang sa kwentong ating napanood, na kung saan meron silang isang script na sinusunod na magiging batuhan nila ng linya ng mga pangunahing tauhan. Para sa pangalawang bilang, nakuha mo, yan ay aktor. Ang kahulugan ng aktor ay ang mga gumaganap at nagsasabuhay sa mga tauhan na nasa script. Kagaya na lamang ng kwento na ating napanood kanina, Ang Munting Pagsinta, na kung saan ang mga aktor na gumaganap ay sila Temujin, Yesugei at Borte. Pangatlong bilang, nakuha mo, yan ay tanghalan. Ang ibig sabihin ng tanghalan ay ang anumang pook na pinagpasyahang pagdausan ng isang dula ay tinatawag na tanghalan kung saang lugar o pook ito pinagdausan. Pang-apat na bilang, nakuha mo! Yan ay direktor. Ang ibig sabihin ng direktor ay ang namamahala at nagpapakahulugan sa isang script ng dula. Para sa panghuling bilang, nakuha mo ang lahat! Yan ay manonood. Ang ibig sabihin ng manonood ay sa kanila ay nilalaan ang isang dula. Walang tanghalan na mangyayari kung wala ang manonood. Yun ang mga elemento ng dula. Natunghayan natin ang mga pangunahing tauhan na sila Temujin, Yesugei at Borte sa kwentong Ang Munting Pagsinta. At ating napag-alaman na si Temujin at Yesugei ay magkaiba ang kanilang tribong kinabibilangan sa Kaborte, na kung saan sinabihan si Temujin ng kanyang ama na si Yesugei na maghanap ng kanyang mapapangasawa kahit sa kanyang murang edad at kailangan ito ay galing sa tribong Merit.
Sa kanilang paglalakbay ay nakakita si Temujin ng isang magandang dilag na babae at ito ay si Borte. At maaari natin ito mahalintulad sa kasabihan na binanggit ni Francisco Balagtas Baltasar na kapag ang pag-ibig pumasok ninuman, hahamakin ang lahat, masunod ka lamang. Kagaya na lamang ng kagawian na pinapakita ni Temujin sa kwento. At ang isang aral pa na ating mapupulot sa kwentong ito ay ang pagsunod ni Temujin sa kanyang ama. At dapat ang kagawiang ito ay patuloy pa rin nating ginagamit at sinasabuhay hanggang sa ngayon. Ngayon ay dadako tayo para sa pangatlong gawain. Ito ay tinatawag na Oh My Thoughts. Para sa gawain ito, batay sa binasang dula o sa napakinggan niyong dula kanina, sagutin ang mga sumusunod at isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Unang bilang, bakit kaya pinili ni Temujin si Borte kaysa sa isang babae mula sa tribong Mirit? Pangalawang bilang, anong damdamin ang nangingibabaw sa iyo pagkatapos mong basahin ang akda? Ipaliwanag. Pangatlong bilang, makatotohanan ba ang pagganap ng mga tauhan batay sa dialogo? Patunayan. Pang-apat, akma ba ang tanghalan, tagpuan sa mga pangyayari sa akda? Ipaliwanag. At para sa panghuling bilang, mahusay ba ang script lalo na ang banghay at dialogo ng dula? Bakit? Sa ginawa natin talakayan kanina ay marami na kayong natutunan. Ang kahulugan ng dula, ang kwentong Ang Munting Pagsinta, maging ang mga elemento ng dula. Ngayon ay dadako tayo sa ating susunod na gawain at ito ay tatawagin nating Feel Mo Blanco. Sa gawain ito ay punan ang patlang ng tamang sagot at isulat ang sagot sa sagutang papel. Isang bagay na natandaan ko sa pagsulat o paggawa ng dula. Ito ay nagbibigay libang, nagbibigay patlang, pumupukaw ng patlang, at humihingi ng pagbabago.
At para sa ating takdang aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang gagawa ng isang sariling akda na nagpapakita ng pagpapahalaga sa pagiging isang Asyano at gagamitin ninyong pamantayan ito. Nilalaman o content, pagkakaayos o organisasyon, estilo o dating. Ang mundo ay sadyang mahiwagang punong-puno ng iba't ibang karakter ng buhay. May kanyang-kanyang ginagampanan sa entabladong ating ginagalawan. Sa ating mundo, bawat isa ay may istoryang kinabibilangan. Hindi lingid sa ating kaalaman, tayo bilang isang individual ay may gampanin sa mundong sinilangan. Itong panahon ng pandemya ang nagsisilbing suliranin sa ating istorya at tayong mga tauhan ang gagawa ng solusyon sa mahiwagang imahinasyon ng ating panahon. Tayo ang bida at mga tauhan na mayroong kanya-kanyang ginagampanang maraming kwento at marami ring aral na natututuhan. Tayo ang gumagawa ng ating mga palabas at tayo rin ang lumilikha ng ating mga kwento. Ayon nga kay William Shakespeare na ang mundo ay isang teatro sapagkat ang mundo ang ating entablado at tayo ang mga tauhan sa ating kwento. At doon nagtatapos ang ating talakayan hanggang sa muli nating paglalakbay sa mundo ng kaalaman. Paalam!